Sa number 3, Mayor Albee Benitez kag 17 ka iban pa nga respondent ang nakasabat na sa napasaka nga reklamo sa Ombudsman may angot sa pagbakal sang 74 hectares nga duta sa Barangay Granada. May report si Nico Delfin.
Nag-file na sang counter affidavit sanday Mayor Albee Benitez angot sa reklamo nga may kaangtanan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees nga ginpasaka sang media practitioner nga si Roger Ledesma batok sa iya kag sa 17 ka iban pa. Kahapon ang ginhatag nga deadline sang Office of the Ombudsman for the Visayas para sa mga respondents nga sabton ang reklamo may kaangtanan sa pagbakal sang 74 ektarya nga duta sa Barangay Granada. Ginapaabot sang kampo sang alkalde nga gilayon nga ma-dismiss ang reklamo nga ila ginakabig political harassment.
Again, it seems to be nga daw may culture di sa Bacolod nga ang tanan nga mga gapungko ginakasuhan. <laughs> I do not know where it started, but it seems to be a common practice for political harassment ang pag-file sa mga cases.
Sandig sa reklamo ni Ledesma, makabig overprice ang duta nga mahimo napaidalom sa Agrarian Reform Program. Nanindugan na sadto ang mga opisyales sang syudad nga nag-agi sa maid-id nga proseso ang pagbakal sang kapin 971 million pesos nga propiedad nga gintalana para sa land banking program. Nakasaad man sa sabat ni Provincial Agrarian Reform Program Officer Teresita Mabunay nga wala nalakip sa CARP ang duta kag indi man gani ini kabahin sa nabakal nga duta sang syudad.
Details of that, but very clear, it is very easy to refute ang ilang allegations. So I do not understand na ginasige pa nila when there's very clear documentation to the contrary. But it seems to be nga daw for whatever political purpose nga himuon nila.
Ang reklamo ang napasaka sadto antes sang local campaign period. Pero nanindugan man si Ledesma nga wala sang kaangtanan ang politika sa iya pagpasaka sang reklamo. Nico Delfin para sa Digicast Negros.